Alam mo, medyo hindi ako madaling mapikon eh, lalo na sa host ng Facts First, no? Hindi ako napipikon diyan eh, no? Pero dito sa ginagawa ni Digong, nakakapikon na eh, no? Nakakapikon na dahil inuulit ko, kung magbobolahan sila ni Bongbong Marcos, wala tayong magagawa yan. Sa kanila na yan, no? Pero yung ganitong klaseng paulit-ulit na pagbabago ng kanyang sinabi, ang nakakainsulto na rito ay tayo eh, no? Tayo yung parang ganyan yung trato sa atin eh. Parang naghahanap kasi ako ng translation ng we were taken for fools, no? We are being treated as fools. Naghahanap ako ng translation na medyo maganda sa Tagalog eh. Pero wala akong mahanap eh. Talagang ang translation talaga, ginagawa tayong mga tanga, no? At kung tayo ay papayag, hindi tayo magagalit, hindi tayo magkakaroon ng sense of outrage dito sa pagtrato sa atin. And then talagang we deserve to be treated as fools, no? We deserve our katangahan, no? Kaya yun yung nakakagalit eh dito sa hindi lang yung presidente, hindi lang si Digong, yung kanyang anak, no? Binawi yung sinabi nung linggo doon sa pagpuri niya sa EDSA, no? At tinanggal niya yung kanyang post at hindi daw niya binabago yung kanyang pagbatikos sa EDSA, yung kanyang statement ng 2017. So halos sabay yung mag-ama na binabawi yung kanilang mga sinabi. Eh, hindi naman tayo magugulat na wala silang isang salita. Hindi naman tayo magugulat kung wala silang paninindigan, kung wala silang karangalan. Pero ang nakakagalit ay kung paano tayo tinatrato. Paano tinatrato itong mga kapwa natin mamamayan na ang tingin sa atin ay tatanggapin na lang natin itong kanilang pagbawi, itong kanilang pagsisinungaling, itong kanilang kawalan ng paninindigan, no? Tayo yung dapat magalit eh dahil ganito yung trato sa atin, no? Ganito yung trato sa atin. At siguro yung mga nagbigay ng mataas na approval rating kay Digong nung siya ay presidente na umaabot ng 92, 93%, ay kailangan sigurong tignan natin yung sarili natin sa salamin at tignan natin ng mas malaliman kung paano tayo tinatrato nitong ganitong klaseng binigyan natin ng ating hindi lamang ng ating boto, kung hindi ng ating suporta. Dahil hindi naman siya nagbago eh. Ganito pa rin siya nung naging presidente siya. Ganito siya nung siya ay naging mayor. Ganito siya ngayong ex-president na siya. At ganito pa rin ang trato niya sa atin. Dapat hindi na natin tanggapin yan. Dapat magalit naman tayo. Dapat mahiya naman tayo sa ating mga pamilya, sa ating mga anak, na hindi na tayo papayag na tratuhin ng mga tanga. Na paniniwalaan natin itong nakailang tumbling, ilang pagbawi ng kanyang sinabi. Ilang araw pa lang ang nakakalipas, no? So, pasensya na at medyo umiinit ang ulo ko, no? Dito sa paulit-ulit na pagbawi nito. Hindi lang ni Digong, ha, nung kanyang anak, no? Nung kanyang anak, ni walang paliwanag kung bakit niya binawi yung kanyang pagpuri sa EDSA nung linggo. Walang paliwanag. Basta sabi lang niya ay tinatanggal ko na yung aking pinost tungkol sa EDSA. Hindi ko binabago yung aking posisyon noong 2017 na binabanatan ko yung EDSA. Sana that will put everything to rest. Ganon yung sinabi. <laughs> Parang hindi naman tayo ganon katalino, pero wag naman tayong masyadong gawing bobo. Wag naman tayo masyadong gawing mga tanga nitong mag-ama na ito.
Kumusta?
<laughs>
Galit eh. Init ng ulo eh.
Oo.
Ayoko nang dumagdag ha, kasi baka may masabi ako eh.
Talagang paulit.
Quiet na ako at dyan po nagtatapos yung ating episode ngayong gabi.
<laughs>
Baka mapikon yung ating guest eh. No? Talagang wala, may mga naisip akong kalokohan pero ayoko nang banggitin eh.
<chuckles> <laughs> Paulit-ulit ko pinakinggan, binasa yung statement ng mag-ama.
Pupurihin na lang natin.
Sabi ko, talagang ganito ba talaga ang tingin nito sa atin, no?
Pero I agree dun sa ano, no, parang ginagawa tayong tanga. Binababoy yung ating ano, yung tingin sa atin napakababaw. Yun din ang una ko naisip kanina eh. Parang sino maniniwala rito na binabawi niya? Parang alam mo yung kasabihan na ano, the dog ate my homework. It wouldn't even come close to that eh.
<laughs>
Dun sa frivolity, the idiocy of the justification.
<laughs> <chuckles>
Hindi pala justification ang tawag dyan, rationalization. Pero ako iba yung basa ko rin sa pagbawi ng ano, Vice President. You honestly believe ba na ano, na talagang merong imprimatur niya yung unang pahayag at pinabawi niya? Kasi ang basa ko diyan baka naman ano eh, perfunctory press release yun sa team niya. Ay, mag-issue tayo ng press statement, eh hindi naman niya binabasa, nilabas. Eh nabasa niya. Bawiin yan. Parang gano'n na naisip ko eh.
Posible. Posible. Pero lalo siyang lumulubog sa kanyang kumunoy na incompetence, no? <chuckles> Ito naman, kung yun naman ang dahilan, sobra namang incompetent siya.
no? Vice President ka, ikaw yung ikalawa na pinakamahalagang leader ng bansa, no? Tapos hindi mo man lang papasadahan yung maiksing statement tungkol sa isang napakahalagang pangyayari sa ating kasaysayan. Sobra din naman <laughs> yun. Hindi ko alam kung ano yung mas mabuti, yung sinungaling ka at wala kang paninindigan o yung sobra kang incompetent. Mamili na lang siya, no? Mamili na lang siya kung ano yung mas gusto niya sa dalawa. No?
Hintayin natin yung pipiliin, no?
Baka mas gusto niya yung ano, yung walang paninindigan at walang isang salita, no?
Sige. Ito naman iniisip ko kasi binalikan ko kanina yung Davao Rally noong January. 'Di ba, pinakita yung camera shots ng mga nasa audience, talagang bilib na bilib. Tapos sa social media, yung comment ng mga supporters, pati ng mga trolls na nandito rin ngayong gabi, eh talagang naniwala sa mga binitawang salita ng dating Pangulo. 'Di ba? Oh, adik talaga yan. Bobo yan, incompetent yan, 'di ba? Ang daming pinagsasabi against President Marcos. Eh ngayon, binawi ng poon nila, paano kaya yun? Hindi ba medyo magkakaroon ng short circuit yung utak nila? Kung meron man, ha?
<laughs>
Yun ang iniisip ko dyan.
Pero tignan mo, Christian, bago nung Davao Rally, may press con siya, no? More than a week earlier, no? Yung sinabi niya nung Cebu Rally, yun ang sinabi niya doon sa press con. Komportable siya sa presidente, hindi siya naniniwala doon sa pulburon video na ang sinasabi ay tumitira ng cocaine yung presidente. Hindi siya naniniwala na may kinalaman ng presidente dito sa pagpapapasok ng ICC at gusto niyang mag-send ng feeler sa presidente para makausap niya. That was more than a week bago nung Davao Rally. Nung Davao Rally, ibang-iba naman, di ba? Lahat ng pwede mong ibato, binato mo na. No? Lahat ng pwede mong threats ay ginawa mo na. Tapos, 2 linggo afterwards, ito naman yung Cebu Rally. No? Bumalik ka na naman <laughs> doon sa press conference mo, early January. No? Yun na naman. So,
Hindi kaya ano yan?
parang
Ang naisip
naggagaguhan sila, pero wala tayong magagawa roon. Kung talagang mga gago sila, di magaguhan sila, di ba? Pero wag naman idamay yung mga mamamayan. Tayo, pwede pa nga tayong gaguhin dahil trabaho natin ito eh, no? Na binabato ng mga trolls, no? Minumura ng mga vloggers, no? Binabaliktad yung ating mga salita. Sanay tayo diyan. Pero yung tratuhin yung ating mga kababayan, no? Gawing mga tanga yung ating mga kababayan paulit-ulit. Doon ako nagagalit, no? Hindi yung pagtrato sa atin, hindi yung pagtrato kay Bongbong, no? Yung ating mga kababayan, Tama na. Tama na. At yung ating mga kababayan, dapat makita nila yung halaga nila. Na dapat hindi sila pumayag na itrato nito na ganito. Dahil kung papayag sila na tratuhin ng ganito, talagang tinatanggap nila na wala rin silang halaga. No? Tinatanggap nila na wala rin silang karangalan. No? Magkaroon naman ng kaunti tayong karangalan bilang isang bansa. No? Itigil na natin itong pagtrato sa atin ng ganito. Kailangan magalit naman tayo. Sa ating mga Facebook, sa ating mga kwan, labas naman natin yung ating galit.
Actually,
No?
yung advice niya na yan, applicable naman yan sa ibang mga politiko dahil hindi lang naman yan ang politikong nanggagago sa taong bayan, di ba? Marami rin eh. Ina-elect pero hindi ginagawa yung trabaho, nanakawan ka pa o bababuyin yung ano, yung posisyon.
Yes.
Although syempre, no one comes close to the former president when it comes to disregarding protocols, disregarding standards of delicadeza, for instance, o kaya decency, di ba?
Yes.
Nanghahalik ka nga ng babae sa isang official event ng presidente, nandun yung presidential seal, nagmumura ka. Eh, sa akin naman, do you expect na ma-offend pa yung mga supporters niya ngayon? Eh, 6 na taon niyang ginawa yan eh.
Yes. Kinalyo na, I agree, Christian, na kinalyo na tayo sa mga pagsisinungaling ng ating mga politiko. Kinakalyo na tayo sa pagsisinungaling ng ating mga leader. Pero medyo ibang kwanto, ibang level to, no? <laughs> Ilang araw lamang, no? At yung mga nagsisinungaling sa atin, medyo pinapackage ng kaunti yung kanilang pagsisinungaling. Ito walang packaging eh. Talagang lantaran na pagsisinungaling, di ba? <laughs> Yun yung nakakainis dito eh, di ba? Yung alam naman natin na marami o karamihan sa ating mga politiko ay mga sinungaling, walang prinsipyo, walang karangalan. Pero kahit papano, nag-iingat sila ng kaunti, no? Dahil alam nila kahit papano ay magagalit tayo. Kahit papano, kahit hindi tayo ganun katalinuhan, hindi naman tayo ganun kabobo. Pero ito talagang kasukdulan eh. Kasukdulan yung pagtrato sa atin bilang mga bobo, bilang mga tanga, no? At kung tatanggapin natin yung ganitong pagtrato sa atin, wala tayo, fold up na tayo.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.